Gira na didi. Tago la kamo da, tago.
Takot ang naramdaman ng mga residente sa Barangay San Mateo, Uson, Masbate matapos ang matinding palitan ng putok sa pagitan ng mga tropa ng 2nd Infantry Battalion at armadong grupo ng New People's Army. Tumagal ng 30 minuto ang engkwentro na nagresulta sa pagkakapaslang ng pitong miyembro ng NPA at pagkakasamsam ng siyam na matataas na kalibreng armas. Nakunan pa ng netizen ang aktwal na labanan mula sa di kalayuan. Agad itong kumalat sa social media at umani ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Karamihan ay pagkabahala at pagkondena sa patuloy na karahasan na dulot ng NPA. Hindi na nananahimik ang ilang residente. Mismong sila na ang nananawagan sa NPA na itigil na ang armadong pakikibaka dahil sila umano ang laging nadadamay at natatakot para sa buhay ng kanilang pamilya.
Kaya kung pwede, nakikiistoryahan ako na kung sin-o man ang kadugo ko, kapamilya ko, na ada sa inda kalaban, iudong na, tama na. Basi dili magin masamok ang atong barangay.
Paalala lang po sa mga co-official ko, sa mga kasama sa barangay, lahat-lahat dito, hindi lang dito sa barangay namin, kundi sa ibang barangay, sana po kung meron man sa inyo is i-report po natin sa ating mga kasama.
Maging ang punong barangay sa lugar ay nanawagan din sa kanyang nasasakupan na patuloy na magbigay ng impormasyon sa otoridad sakaling mapadpad ang armadong grupo sa kanilang lugar.
Sa aton mga kaurupod sa barangay, na kung may mga tawo kamo na makaduda-duda ba na dili ta kakilala na taga didi sa barangay, pwede kung pwede, pakisekreto pag-report sa mga otoridad.
Sa kabila ng nagpapatuloy na focused military operations sa Masbate, tiniyak ng pamunuan ng 9th Infantry Division ang seguridad ng mga sibilyan. Nagpaabot din ng pasasalamat ang 9th ID sa mga residente na patuloy na nagbibigay ng impormasyon ukol sa presensya ng mga armadong grupo sa kanilang lugar. Kapayapaan para sa lahat, Christine Atole, Spear News.